Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome sa ating channel. Kung ikaw ay bago dito, ito po ang Ang Ganap Canada. At kung ikaw ay hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe, mag-like, mag-comment, and mag-share. Sa araw po na ito, magbibigay ako ng aking kwento or aking opinion tungkol sa mga praktikal na dahilan at rason ng isang Pilipino kung bakit nagpapaalam sila sa Canada. Alam mo yung pakiramdam na pinangarap mo ang Canada, dito ka manirahan, dito ka bumuo ng isang pamilya, dito ka mag-start ng buhay mo, dito ka magtrabaho, pero nung narating mo ang Canada finally, sinasabi mo, wait lang, ito na ba yon? Ito na ba yon? <laughs> Yung ganon. So maraming mga Pilipinong nakaranas sa atin yan. Maraming Pilipino na nakaramdam ng ganyang feeling nung nakarating na sila dito sa Canada. Bakit ba napapaalam ang isang Pinoy sa Canada? At ano yung mga rason kung bakit nasasabi nila na gusto ko nang bumalik ng Pilipinas or gusto ko nang lumipat sa ibang bansa other than sa Canada, yung mga ganon. So yun ang ating episode for today, yun ang ating pag-uusapan. And yeah, stay tuned. Sa akin pong opinion, number 1 sa ating listahan talaga ay siguro napapagod na ang ilan sa ating mga kababayan sa pag-aantay ng kanilang PR. Ito yung pinakamalupit na waiting game sa buhay ng isang immigrant, sa isang Pinoy. Yung tipong ilang taon ka nang nagtatrabaho dito, ilang taon mo nang ang lumipas, kumpleto naman ang documents mo, kumpleto ang mga requirements mo, naipasa mo na yan sa IRCC, pero ang tagal-tagal ng approval. Hindi mo masilayan ang iyong PR card, yung ganon. So, minsan, natatagalan din yung pagproseso ng mga papel na yan dahil sa pabago-bagong immigration policy and rules, lalong-lalo na ngayon sa Canada. At yung iba napapaisip na lang na gusto ko na lang mag-abroad sa ibang lugar o kaya gusto ko na lang bumalik sa Pilipinas ulit. Buti doon, napakasimple ng buhay doon. Wala akong aantayin permanent residence o hindi ako mag-aantay ng citizenship dahil citizen naman na ako. <laughs> Yung gano'n. <laughs> Yung tipong gano'n, napapaisip talaga yung mga kababayan natin dahil pagod na pagod na sila sa pag-aantay. Ang tagal ng pag-aantay nila yung PR card nila.
So, yan yung number 1 sa aking listahan. So, number 2 sa aking listahan, sa aking opinion at palagay, siguro napapag-goodbye ang isang Pinoy sa Canada dahil hindi sapat ang kita sa mga gastusin. Lalong-lalo na ngayon, lagi kong sinasabi dito sa channel na ito, sa mga lumipas na mga episode ko, na talagang ang mamahal na ng mga bilihin dito, renta nagtaas na, mortgages nagtaas na din, mga interest nagtaas na din. Idagdag mo pa dyan, meron pang mga home insurance, car insurance, may mga kung ano-ano pang mga gastusin. Talagang nagmahal na siya. Compare mo talaga noon, ang cost of living ngayon dito sa Canada ay napakataas. Very, very expensive. So, sasabihin siguro ng mga kababayan natin sa Pilipinas, ano raw, hindi kasya ang kita ninyo <laughs> dyan sa Canada sa mga gastusin nyo. So, parang nabibingi sila <laughs> kung sinasabi natin yung ating mga hinaing na hindi sumasapat yung kita natin. Pero syempre, alam mo yun, nasa Canada ka. Yung dolyar ang kita mo, ang gastusin mo is dolyar din. Buti sana kung pwede yung dolyar ang kita mo, tas peso ang expenses mo. Wow, sana. Sana nga lang ganun, pero hindi po ganun eh. Dolyar din po ang mga gastusin dito sa Canada. Kaya minsan talagang yung kita natin hindi na sapat. <clears throat> Lalo na kung ang sweldo mo ay minimum wage lang, kahit mag-asawa kayong nagtatrabaho pa, parang nagsweldo kayo, break even na lang siya talaga, walang natitira. Yung ganon. So, kahit siguro napag-uusapan yung pagkakaroon ng savings account sa pamilya, naaantala ng naaantala, napupostpone kasi walang natitira. So, sasabihin siguro ng nanay or tatay na next year na lang tayo mag-ipon kung makakaluwag-luwag na. Yung ganon. So, yun ang number 2 ko sa aking listahan. Hindi na sumasapat yung kita ng isang Pinoy sa mga gastusin dito kahit magtrabaho pa ng full-time, meron pang part-time, hindi talaga sapat. Ang aking pong listahan ay nabuo ayon sa aking opinyon, aking palagay at aking kaalaman na mga rason at dahilan ng ating mga kababayan dito sa Canada para sabihin nila na ayaw na nila dito or napapag-goodbye Canada na sila. Hindi po ako nag-survey or hindi ako nag-interview ng mga kababayan natin. So number 3 po sa aking listahan ay siguro ang mga kababayan natin ay napapagod na sa pagbabayad ng mataas na buwis. Yon, kasi Hindi natin alam na yung habang tumataas yung sweldo natin, tumataas din ang bayad natin sa buwis, sa tax, yun. Kaya sinasabi ng iba, sige mag-part-time tayo, ang sarap mag-part-time, ang sarap mag-overtime kasi may kita ka, 'di ba? Pero hindi mo alam na habang tumataas yung kita mo, tumataas din yung tax mo. Kaya sinasabi ng iba, nare-realize nila yan at the end of the year, pag nag-file sila ng tax nila, na bakit ganun? Parang pinagod ko lang yung sarili ko na nag-overtime, na nag-part-time ng isa, dalawa, kasi napunta lang sa tax. Kaya titignan natin, ingat-ingat <laughs> tayo sa pagtatrabaho, yung sumusobra yung trabaho natin sa oras, yung ganon. Kasi wala kang kikitain. Meron siguro, pero kokaunti lang yung big chunk ng kinita mo sa iyong overtime, mapupunta lang talaga yan sa tax. Kaya kailangan turuan din natin ang ating mga sarili para alamin papaano kinukwenta ang tax dito sa Canada. Yun po ang aking number 3. Ang number 4 sa aking listahan is mahirap magpundar ng property kagaya ng makabili ka ng bahay dito sa Canada. Kasi <clears throat> pag nagrerenta ka, though hindi mo siya pagmamay-ari yung tinitirhan mo at wala kang nai-incur na equity, mura yung babayaran mo talaga. Kasi ang iisipin mo lang doon, renta, tapos yung utilities mo which is mababang halaga lang yon. Kasi nasubukan din naming magrenta. Matagal na panahon din kaming nagrerenta noon, ilang taon din. So naiko-compare ko din yung expenses namin sa renta namin at saka sa utilities namin at saka ngayon na meron kaming sariling bahay, sa utilities, lahat ng mga expenses namin, insurance, home insurance, yon. So kung susumahin mo talagang doble, triple. Kung titira ka sa sarili mong bahay, bibili ka ng bahay mo, ang gastusin mo talaga ay medyo mataas. Yon. So ilan sa mga kababayan natin dito sa Canada, napapag-goodbye Canada na lang sila kasi hindi na nila ma-afford yung pangarap nila na magkaroon ng bahay dito sa Canada kasi siguro kinukwenta nila masyadong mahal at hindi kakayanin ng kanilang kita. Mas malulubog sila sa utang kung kukuha sila at pagpipilitan nila yung gusto nila na magkaroon ng bahay.
Yung ganon. Kasi kung sa renta, renta lang at yung utilities mo lang. Dito, pagka meron kang bahay, may mortgage ka, may property tax ka, utilities mo ang taas, tapos meron ka pang iisiping maintenance, meron ka pang home insurance, and then, alam mo yon, iba pang mga gastusin dito sa bahay, yung ganon. Number 5 sa ating listahan, alam ito ng ating mga kababayan, lalong-lalo na yung may mga anak na maliliit, yung napakamahal na daycare fee. Ayan. So, sasabihin ng iba sa inyo, naku, paalam Canada na tayo, balik na lang tayo sa Pilipinas, buti doon at mayroong mga lola at lolo, mga kamag-anak, mga kapatid na handang mag-alaga ng inyong mga anak upang makapagtrabaho kayong mag-asawa, yung ganon. Yung balik na lang kayo sa Pinas at doon na lang palakihin ang inyong mga anak, balik na lang kayo ng Canada pag malalaki na sila. Yung ganon, mga dahilan at rason kung bakit nag-go-goodbye Canada ang ilan sa mga Pilipino. Kasi sa totoo lang, oo, ang mahal ng daycare fees. Ilan yung mga kaibigan ko na talagang ang inahin nila ay yan din. Yung buong sweldo ng isa sa kanila ay mapupunta lamang doon. Sa aking opinion at sa aking palagay, ang number 6 sa aking listahan, kaya napapag-goodbye ang isang Pinoy sa Canada ay mabagal yung career growth nila dito sa Canada. Karamihan sa atin, marami mga Pinoy sa healthcare na lumipat na ng US, lumipat na ng Middle East kasi mas malaki daw ang kitaan doon, yung ganon. Lalong-lalo na may mga kakilala ako ng mga nurses na nagtatrabaho sa Middle East. Doon kasi I think sa Saudi, meron silang mga provided ang bahay nila, free accommodation, meron pa yung free transportation, yung ganon. So, hindi na nila proproblemahin yun. Yung mga gastusin nila sa bahay nila, yung gastusin nila sa transportation nila, talagang yung sweldo nila is take home talaga nila yon na buong buo. So, sinasabi ng mga kababayan natin dito sa Canada na lumipat na lang sa ibang bansa, magpaalam na lang sa Canada at lumipat sa ibang bansa. Buti doon ay mas malaki ang kitaan. Nag-abroad na lang din tayo, doon na tayo sa malaki ang kita. Yung parang ganon. Yun yung isang rason sa aking palagay na kaya nagpapaalam ang isang Pinoy sa Canada. Ang number 7 sa aking listahan, marami rin akong mga kakilala at mga kaibigan na talagang nagpaalam sila sa Canada kasi mas ginusto nila na magkaroon ng sariling negosyo sa Pilipinas. Yung ganon. Pwede namang magnegosyo dito sa Canada, but napakalaki yata yung startup cost dito sa Canada. So, ilan sa mga kababayan natin, siguro may mga kakilala din kayong mga naranasan yung ganito or yung ito yung sinundan nilang path nung nakarating sila dito sa Canada. Nagtrabaho sila ng puspusan, ng maigi, nag-ipon talaga sila para dun sa capital na kailangan nila. And then, nung enough na yung pera nila, yung fund nila, bumalik na sila sa Pilipinas kasi yun talaga yung pakiramdam nila. Gusto nila yung sila yung boss. Ayaw nila yung sila yung inuutusan, kundi sila yung nag-uutos. Pwede naman po yun. Yun yung pangarap ng ilan sa mga kababayan natin dito sa Canada. Kaya nagpapaalam Canada na sila. Kaya nung may enough money na sila, nagpapaalam Canada na sila. So yun po yung aking number 7. Ang ating number 8 at ang ating number 9 ay magkadugtong. So ang ating number 8 ay walang work balance. Ang ating number 9 naman ay napagod ka na sa work shift mo. So wala ka ng oras sa sarili mo or sa pamilya mo dahil trabaho ka na ng trabaho. So alam naman natin dito sa Canada, maraming tayong mga kakilala, mga kaibigan, sabi nila ang ganda nga dito eh, ang work balance mo dito maganda kasi yung iba talagang strictly 8 to 5, mga ganun lang yung mga trabaho nila, tapos Saturday, Sunday wala silang work. Pero hindi sa lahat ng industry, kagaya ng ating mga healthcare worker. Hindi naman sila makakapili ng mga schedule ng mga yan kasi talagang 24-hour bukas naman ang mga hospital dito, di ba? So, shifting talaga yon. So, kung ano yung maitapat sa'yo, yun yung kukunin mo. So, naiisip nila wala talaga silang life-work balance. Meron din dyan, karamihan sa atin, ang mga factory workers, ganun din ang mga trabaho nila. Shifting din, pati ang ating mga truck drivers, 24 hours silang nasa daan. So yung iba sa atin talagang ninanais na lang nila na umuwi na ng Pilipinas, buti daw doon nakakapagpahinga sila kahit kaunti. Kasi ilan sa ating mga kababayan, isang taon, 2 taon, 3 taon, hindi pa sila nakakauwi ng Pilipinas. So wala talagang bakasyon. Sabi nila, pagod-pagod na daw ang kanilang katawang lupa, pati espiritu napagod na din <laughs> dahil Sa pagtatrabaho nila, yung gano'n. <laughs> Pero siyempre <laughs> yung pagpunta mo dito sa Canada, dapat naka-mindset na yan na dadatnan mo dito sa Canada, lalong-lalo na kung yun ang industry at yun ang trabahong iyong papasukan, ay dapat yung isip mo ay nakaset na yan. Dapat ready ka din, yung ganon, para hindi tayo magpaalam sa Canada. Pero ilan sa karamihan, ilan sa mga kababayan natin ay talagang napapaalam Canada sila dahil sa dahilan na ito. Walang life-work balance at napagod na talaga sa kanilang work shift. Yan. Ang panghuli at number 10 sa aking listahan, nagpapaalam ang isang Pinoy dito sa Canada dahil namimiss na ang simpleng buhay sa Pilipinas. Yung namimiss na nila yung mga kwentuhan nila sa kanilang mga kapitbahay, namimiss na nila yung simpleng pagkain lamang, yung salo-salo ng kanilang mga pamilya, yung tipong kahit hindi daw sila mayaman, hindi malaki yung kita nila, basta masaya ang buhay nila, yung ganon. Yung iba naman sa atin, na-realize na na hindi lang pera ang sukatan sa pagkakaroon ng tagumpay at masaya at peaceful na buhay. Yon. So, na-realize na nila sa katawan nila na hindi pala sila para sa Canada at hindi ito yung pinapangarap nila. Kaya nagpaalam Canada na sila. Yun po ang aking panghuli, number 10. Namimiss na ng ating kababayan ang simpleng buhay sa Pilipinas. Kaya ayan, 10 pa lang po yan sa napakaraming dahilan kung bakit nagpapaalam ang isang Pinoy sa Canada. Hindi dahil hindi maganda ang Canada, hindi na nila nagustuhan ang Canada, kundi dahil sa palagay ko bawat isa sa atin meron tayong kanya-kanyang priority. Yun po ang aking palagay. Kung ikaw ay na-experience mo yung ganito, nagpaalam ka din sa Canada dahil meron ka ding mga karanasan at meron ka ring personal na dahilan, i-comment mo sa comment section at gusto ko din pong malaman. At syempre, huwag po ninyong kalimutan na mag-subscribe sa ating channel, mag-like, mag-comment, and mag-share na rin po kayo ng ating video. And hanggang sa susunod na episode po. Maraming salamat sa inyong lahat. Paalam!